Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Jim at ngayong araw, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakamahalagang paksa para sa ating mga kababayan na nasa edad 50, 60 o 70 pataas, ang anim na importanteng health checkups na hindi dapat nilalaktawan. Alam nyo ba na ayon sa World Health Organization, higit 70% ng mga sakit na nakamamatay sa mga taong edad 60 pataas ay pwedeng maagapan kung natukoy ng maaga sa simpleng check-up lamang? Pero sa kabila ng katotohanan ito, napakarami pa rin sa ating mga kababayang senior ang hindi regular na nagpapatingin sa doktor. Madalas nilang sabihin, "Doc, okay pa naman ako. Wala naman akong nararamdaman." Ngunit ito mismo ang mapanganib dahil ang mga pinakadelikadong sakit, gaya ng alta presyon, diabetes at sakit sa bato, ay madalas na walang sintomas hanggang sa lumala na. Ngayon, kung ikaw ay nasa edad 60, 70 o higit pa, ang video na ito ay para sa iyo. Tatalakayin natin isa-isa ang anim na pangunahing check-ups na hindi mo dapat palampasin, kahit pa sinasabi mong maayos pa naman ang pakiramdam. Dahil minsan, ang tahimik na katawan ay maaaring nagtatago ng sakit na unti-unting sumisira sa loob. At ang pang-anim na check-up na sasabihin ko sa dulo, halos 80% ng mga senior ang hindi pa nagagawa ito kahit isang beses. Kaya manatili hanggang dulo. Baka ito ang magligtas ng buhay mo o ng taong mahal mo. Number 1. Blood Pressure Check. Magsimula tayo sa pinakapangkaraniwan, ngunit madalas ding binabalewala, ang blood pressure check. Marami ang nagsasabi, "Doc, normal lang ako, hindi naman ako nahihilo." Ngunit alam nyo ba kung bakit tinatawag na silent killer ang alta presyon? Sapagkat kahit wala kang nararamdaman, sinisira na nito ang mga ugat, ang puso, at maging ang utak mo. Sa datos ng Philippine Heart Association, tinatayang 4 sa bawat 10 Pilipino na edad 60 pataas ay may high blood pressure at kalahati sa kanila ay hindi man lang alam na mataas na pala ang presyon nila. Ibig sabihin, libo-libong mga senior ang namumuhay araw-araw na walang kamalay-malay na patuloy ng pinahihirapan ng presyon ang kanilang katawan. Gaya na lang ni Mang George, 68 years old. Araw-araw siyang nag-aalaga ng apo, nagbubuhat, naglalakad, at sa tuwing tinatanong ko kung nagpa-BP na ba siya, sagot niya, "Doc, okay lang ako, normal naman ako."
Hanggang isang araw, habang naglalaro ng apo, bigla siyang natumba. Akala ng pamilya, nahilo lang. Pero nang dinala sa ospital, 190 over 110 na pala ang BP niya. At iyon na ang simula ng heart attack na muntik na niyang ikamatay. Kung noon pa lamang ay nagpa-check siya buwan-buwan, baka naiwasan ang operasyon. Ang pag-check ng blood pressure ay hindi kailangang magastos. Sa barangay health center, pwedeng libre. Maaari ka ring bumili ng digital BP monitor sa bahay para ma-monitor mo araw-araw. Mas mabuti ang maagap kaysa sa huli na. Kung ikaw ay over 60, siguraduhin mong nasa 120 over 80 hanggang 130 over 80 ang BP mo. Huwag kang titigil sa maintenance kahit bumaba na. Tandaan, kapag huminto ka bigla, pwedeng sumipa ulit ang presyon at magdulot ng stroke. Number 2, blood sugar test. Fasting, blood sugar at HbA1c. Ang pangalawang checkup na hindi mo dapat kaligtaan ay ang pagsusuri ng asukal sa dugo, fasting blood sugar at HbA1c test. Maraming senior ang nagsasabing, "Hindi ako mahilig sa matamis, kaya siguro wala akong diabetes." Pero hindi lang sa pagkain ng matamis nanggagaling ang problema. Sa pagtanda, bumabagal ang metabolismo at ang pankreas ay hindi na ganoon kaepektibo sa paggawa ng insulin. Ayon sa datos ng Department of Health, isa sa bawat limang Pilipinong senior ay may diabetes or pre-diabetes at karamihan sa kanila ay hindi pa alam. Kapag laging mataas ang asukal, unti-unti nitong sinisira ang mga ugat at organs tulad ng kidney at mata. Minsan ang unang sintomas na lang ay panlalabo ng paningin, hindi paghihilom ng sugat o pagkamanhid ng paa. Si Aling Rose, 72 years old, ay isa sa mga ito. Tuwing umaga madaling mapagod at madalas nauuhaw. Akala niya dahil lang sa edad. Pero nang sumailalim sa blood test, lumabas na ang HbA1c niya ay 8.9%. Indikasyon na ilang taon na siyang may diabetes na hindi niya alam. Mabuti na lamang at maagap siyang na-diagnose. Sa tulong ng tamang diet, gamot at paglalakad araw-araw, bumaba ang kanyang HbA1c sa 6.2%. Ngayon, aktibo siyang muli sa kanyang senior group. Kung ikaw ay nasa edad 60 pataas, magpa-blood sugar test kahit dalawang beses sa isang taon. At kung ikaw ay may lahi ng diabetes, mas mainam kung mas madalas. Limitahan ang matatamis, processed foods, at soft drinks. Tandaan, hindi kailangang maging komplikado ang pag-iwas sa diabetes. Simpleng paglakad araw-araw ng 30 minutes ay malaking tulong na. Number 3. Kidney Function Test, Creatinine at Urinalysis.
Ang ikatlong checkup ay para sa ating mga bato, ang kidney function test. Ang mga bato ang nagsasala ng dumi at lason sa ating katawan. Ngunit habang tayo ay tumatanda, bumabagal din ang kanilang kakayahan. Ayon sa National Kidney and Transplant Institute, tinatayang 7 milyong Pilipino ang may chronic kidney disease at karamihan dito ay dulot ng hindi nakontrol na diabetes at alta presyon. Si Tatay Ben, 67 years old, ay isa sa mga pasyente kong tumagal ng ilang taon na hindi nagpatingin. Madalas siyang manlambot, mangalay at manamaga ang paa, akala niya dahil lang sa edad. Pero nang suriin ang creatinine level, umabot ito sa 2.4, indikasyon na may stage 3 kidney disease na pala siya. Kung maaga lang siyang nagpa-check, baka naiwasan pa ang dialysis. Ang simpleng urinalysis at creatinine test ay pwedeng gawin sa kahit anong laboratory. Hindi kailangang mahal. Kung may high blood o diabetes ka, mas mahalaga ito dahil sila ang unang sumisira sa kidney. Iwasan din ang sobrang maalat, soft drinks, at mga pain reliever na madalas iniinom sa tuwing masakit ang katawan. Ang mga ito ay unti-unting nakakaapekto sa kidney function. Number 4, ECG at lipid profile, puso at cholesterol check. Sa edad na 60 pataas, hindi na dapat pinapalampas ang ECG at lipid profile. Ayon sa Department of Health, sakit sa puso pa rin ang pangunahing sanhi ng pagkamatay sa mga Pilipino over 60. Ang problema, kadalasan, ang unang sintomas ng heart disease ay mismong heart attack na. Si Mang Arturo, 71, ay isang dating tricycle driver. Isang araw, habang nanonood ng TV, bigla siyang nakaramdam ng kabag at bahagyang sakit sa dibdib. Inisip niya, "Ah, baka dahil sa kinain kong pritong baboy." Pero pagkalipas ng ilang oras, hindi na siya makahinga. Dinala siya sa emergency room. Mild heart attack na pala. Nang suriin, mataas ang LDL cholesterol at hindi pa niya alam na barado na pala ang mga ugat ng puso. Ang lipid profile ay isang simpleng dugo test na sumusukat sa kolesterol at triglycerides. Kapag ang LDL o bad cholesterol ay lampas 130 mg, doble ang posibilidad na magkaroon ng heart attack or stroke. Kaya kung ikaw ay over 60, magpa-lipid profile at ECG kahit isang beses sa isang taon. Ang solusyon ay hindi lang gamot. Ayon sa mga pag-aaral, ang 30 minutes na paglalakad 5 beses sa isang linggo ay nakapagpapababa ng kolesterol at nagpapalakas ng puso. Dagdagan pa ng pagkain ng isda, gulay at bawas sa matatabang karne. Malaking tulong iyon. Number 5, Bone Density Scan para sa osteoporosis.
Kapag tayo ay tumatanda, hindi lang kalamnan ang humihina, pati mga buto natin ay numinipis. Dito pumapasok ang tinatawag na osteoporosis. Madalas nating marinig, nadulas lang, pero nabali agad ang buto. Ang dahilan ay marupok na ang buto, at ito ay madalas sa mga babae pagkatapos ng menopause. Ayon sa pag-aaral, isa sa bawat tatlong babae edad 60 pataas ay may osteoporosis, samantalang isa sa limang lalaki naman. Sa Pilipinas, isa ito sa pangunahing dahilan ng pagkabaldado sa mga matatanda. Si Aling Nena, 74 years old, ay isang halimbawang hindi makakalimutan. Nadulas siya sa banyo, simpleng pagkadulas lang daw. Pero nang dalhin sa ospital, bali ang balakang. Ilang buwan siyang nakahiga hanggang sa humina ang kanyang kalamnan at nagkaroon ng depression. Simula noon, tuwing taon ay nagpapabone scan na siya at umiinom ng calcium at vitamin D supplements. Nakalakad siyang muli at ngayon ay nakakapamasyal pa sa umaga. Ang bone density scan ay hindi masakit at tumatagal lang ng ilang minuto. Mainam itong gawin kahit isang beses pagkatapos ng edad 60. Kasabay nito, siguraduhin may sapat na calcium sa pagkain, gatas, malunggay, dilis, o tofu. Huwag din kalimutang magpa-araw sa umaga, 10 to 15 minutes para sa natural na vitamin D. Number 6. Eye at memory check, vision at cognitive health. At narito ang pang-anim, isa sa mga pinakanilalaktawan ng karamihan, eye at memory check. Maraming senior ang nagsasabi, "Normal lang yan, Doc, malilimutin na kasi." Pero alam nyo ba na minsan, ang madalas na pagkalimot ay unang senyales ng mild cognitive impairment o early dementia? Ayon sa World Alzheimer's Report 2024, isa sa siyam na adults over 65 ay may early stage memory decline. Ngunit maganda ang balita, pwedeng mapabagal ito kung maagapan. Si Lola Rosie, 79, ay laging nalilimutan ang mga pangalan ng apo. Noong una, hindi ito pinansin ng pamilya. Pero habang tumatagal, naliligaw na siya kahit sa loob ng bahay. Nang magpatingin, diagnosed siya na may early dementia. Agad siyang sinimulan sa brain exercises, tamang pagkain at therapy. Ngayon, mas malinaw na ulit ang kanyang isipan at nakikilala na ang mga apo niya. Kasabay nito, mahalagang magpa-eye exam taon-taon, lalo na kung may diabetes o katarata. Dahil minsan, panlalabo ng mata lang ang napapansin pero may iba na palang kondisyon gaya ng glaucoma. Ang simpleng pagbabasa araw-araw, pakikipagkuwentuhan o paglalaro ng puzzle ay malaking tulong para mapanatiling aktibo ang utak.
Ang pagkain ng isda, nuts, at berdeng gulay ay nakatutulong din sa brain function. Ngayon, balikan natin. Anim lang ang ating tinalakay, pero bawat isa ay napakahalaga. Una, ang regular na blood pressure check. Ikalawa, ang blood sugar test. Ikatlo, ang kidney function test. Ikaapat, ang ECG at lipid profile. Ikalima, ang bone density scan. At ika-anim, ang eye at memory check. Anim lang iyan, pero bawat isa ay maaaring magligtas ng buhay. Tandaan, sa edad 6 na o 70, hindi na sapat ang "pakiramdam ko okay pa." Ang sakit ay madalas magsimula ng tahimik at doon ito delikado. Kung maaga mong malalaman, mas maaga kang makakagawa ng paraan. Hindi mo kailangang hintayin ang atake sa puso, dialysis o operasyon. Minsan, simpleng check-up lang ang magliligtas sa iyo sa komplikasyon. Ang sikreto sa mahabang buhay ay hindi palaging gamot. Minsan, ito ay kaalaman at disiplina. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi pagiging maarte. Ito ay pagmamahal sa pamilya. Dahil kapag malusog ka, mas mahaba ang oras mo para sa mga mahal mo. Kaya ngayong linggo, piliin mong magpa-check up. Huwag mong ipagpaliban. Kung hindi mo pa nagagawa ang alinman sa anim na ito, gawin mo na. Ako po si Doc Jim. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, pakishare sa kapwa senior o sa mga anak mo upang maalala nila ang kahalagahan ng maagang pag-check. I-comment mo rin sa ibaba. Alin sa mga check-up na ito ang huling ginawa mo? Dahil baka ito ang magsimula ng pagbabago sa iyong kalusugan. Maraming salamat sa inyong oras. Tandaan, ang maagang pag-check ay mas mabisa kaysa sa huling gamutan. Ingatan ang puso, alagaan ang katawan, at pahalagahan ang bawat araw. Ito po si Doc Jim para sa Senior Health Explainer. Magkita-kita tayo sa susunod na episode. Stay healthy, stay strong, and stay hopeful.